Kung ako nahehelo <laughs> kay Usec T at kay Asec Clavano, ito namang sinabi ni, uh, ni Marcos Junior, eh, hilong-hilo ata siya. Paano magkakaroon ng pagbabate? Eh, kinidnap niya at pinadala niya sa I C C si Tatay Digong. At yung pagpapalaya ngayon kay Tatay Digong, hindi niya madidesisyonan yon. Siguro po pwede ka mag- magkaroon ng reconciliation kung kaya niyang palabasin ng Tatay Digong, eh wala na sa kapangyarihan niya yan. So sa tingin ko, siyang nahehelo kung sa tingin niya all can be um, forgiven and forgotten dun sa ginawa niyang kidnapping kay Tatay Digong. Kasi ang ginawa niya, hindi lang nalabag ang karapatang pantao ni Tatay Digong, kundi linabag rin niya ang soberenya.
Sino po sa tingin nyo mas Sino po sa tingin nyo mas dehado dito sa away po nila?
Gaya nga ng sinasabi ni Tatay Digong, no? Ay bakit? Sino pa ang dehado nakakulong si Tatay Digong? Sino pa ang uh, dehado ngayon dyan?
So mga Duterte po ang mas dehado.
Nandito si Tatay Digong na, na nakakulong, uh, at ito yung talagang pinakaayaw niya mangyari, na huhusgahan ng mga dayuhang mga mahistrado. So sinong nadehado rito kung hindi ang mga Duterte?
Mhm. Sir, panghuli na lang. Kahapon, at least on my part, kahapon kasi sinabi rin ni President Bongbong Marcos na he has nothing to do with the impeachment uh, case against the Vice President. Papabayaan na lang daw niya na gumulong uh, yung proseso sa Senado.
Proseso.
Do you believe doon sa naging pahayag ni P B B M?
Kayo naman, maniniwala pa ba kayo sa kahit anong sasabihin ng Marcos Junior? Eh sinabi niya dati, we will never cooperate with the I C C because it will violate our sovereignty. Anong nangyari? Siya pa nagpadala. Meron kaming anunsyo, ha? May pruweba kami ngayon na sa punto de vista ng I C C, wala silang kinalaman sa pagdadala dito kay uh, Tatay Digong sa The Hague.
Ay.
In due time, aanunsyo ko po yan. Pero yan po ay pruweba na walang kinalaman pati ang I C C rito, and it will be a matter of official um, information na, no? So itigil ng pagsisinungaling, Marcos Junior Kaya tuloy ako'y nagdududa na naman. Ako, I'm fair. Hindi ko sinasabing bangag siya. But for as long as hindi niya pinasisinungalingan through a hair follicle test, ayan na naman siya. Baka mamaya high siya nung sinasabi niyang wala siyang kinalaman sa impeachment.
Ano Ano po ba talaga, attorney, ang punot dulo nitong pag-aaway ng Duterte at Marcos?
Baka lang naman.
Kasi ang mga nakikita po natin dati, well, first of all, dati tinatawag niya dating Pangulong Rodrigo Duterte na bangag si, uh, si Pangulong Bongbong Marcos, tapos nag, napunta na dun sa mga confidential funds. In fact, before that, nag-resign na nga si V P Sara sa Lakas C M D, and even before that, si G M A tinanggal sa Senior Deputy Speaker ng House. Ito yung mga nakikita po natin. Pero ano po talaga ang punot dulo sa pagkakaalam po ninyo?
Well, dahil kami, may personal na kaalaman kami ni V P Sara bilang dalawa sa nabudol ng pamilyang Marcos, genetic talaga yung kanilang uh, pagnanasa sa kapangyarihan. Genetic, hindi mo matatanggal sa kanila. At genetic din yung kanilang pagnanakaw, paglabag sa karapatang pantao, panunupil ng karapatang, uh, lalong-lalo na ng malayang pananalita.